Ayan, sobrang relax po ng ating cockatoo doon. Ayan po yung aming nilagay po na improvise or DIY na kainan po ng ating mga ibon, ano, yung mga wild ibon. Ayan. Andun po yung ating cardboard box, tapos may timba po tayo doon. Bale, tatlo po yung aming ginawa. Naglalagay po kami ng pagkain ng mga ibon sa may table, dalawang table. Ayan, mayroon po tayong dalawang ibon doon. Isang rosella, saka isang parrot. At sa taas, meron po tayong cockatoo. Ayan o, relax na relax siya. Nakikita niyo po ako pero hindi na po yan siya lumilipad. Kasi medyo nasasanay na po yan siya dito. Ayan o. Malaki yung pagkain niya doon kasi kumpul po kasi yung binili po ni Hubby na pagkain tapos nasa box. Ayan. Ayan, nakaka-relax po tignan. Ayan oh. <laughs> Ayan, dinudukot niya po doon sa may likuran yung pagkain. Para po talaga sa malaking ibon yun. Yung timba doon sa taas tapos yung cardboard box. Pero minsan, syempre, yung mga parrot, andon din po sila sa may box. Ayan, kanina pong umaga paggising ko po, ang dami pong ibon dito sa labas. Pero sinilip ko lang po sila kasi, wow, malamig po kasi. Umulan po kasi ng maaga. Tapos, ayan, medyo may konting hangin. At yun, lumabas po si Haring Araw. Saglit lang, mga 30 minutes. Pero, syempre, may, ayan, nilalamig nga po ako. Diyos ko, it feels like 4 degrees. Ayan, ganda po, oh. Ayan. Magtitimpla ako ng aking kape kahit medyo may malamig po, eh, magga-garden po ako today. Ayan, dahil hindi po ako pumasok sa work. Ayan, kasi nga umulan. Sabi, huwag ka munang papasok, bukas na lang. Kaya naman, dito na muna ako sa garden ko mag-garden. Ayan, nakatingin po yung ating cockatoo. Nakakatuwa. Oop, may bagong dumating. Ayan, meron po tayong Maggie. Mayroon po tayong magpies. So, yung mga magpies, kinakain nila bread. Pero, kinakain din po nila yung mga pagkain po ng ating parrot. Ayan. Marami pong ibon pumupunta dito kasi naglalagay po talaga kami ng pagkain po nila. Ayan, ito po yung aming pet, mga wild birds. Nakakatuwa, ano?